Magandang araw mga brad. Ang gagawin po natin ngayon ay ito pong timer ng washing machine, ano? Ito po ay umiigkas na, oh. Yan po, oh. Kaya huwag po tayo basta-basta magpalit ng bago nito dahil ito po ay pwede pang repairin. Ito po, ating pong panoorin to mga brad kung paano. Ang una po nating tatanggalin, ito pong kanyang mga contact point. Ngayon, natanggal na po natin yung contact point. Ang susunod po natin tatanggalin dito ay ito po ang gitna. Ayan po. Tapos susunod-sunurin na natin ang lagay ito. Bawat po na nasa ibabaw. Tulad po nito, nasa ibabaw siya. Lagay po natin sa pangalawa. Ito naman sa pangatlo. Ito medyo wala pong tama ito. Kaya kailangan po bawat tanggal po natin, ating pong silipin itong mga gear kung may mga bingot ba. At tulad po nito, parang may tama pong kaunti ito. Oh. Ilagay mo natin yan dyan sa pang-apat. Tapos itong panglima mga brad, hindi po nasisira yan. Ito ang kalimitan nasisira, oh. Ayan mga brad, oh. Ang dami na pong bawas na granahe, oh. Kaya siguro umiigkas na ito mga brad, dahil ito po ang may problema. Ito kasi mga brad, natatanggal din to. Ayan po, oh, tatanggalin natin ha. Ayan. Kaya ito ang ating papalitan. Alam nyo ba mga brad kung saan po tayo pwedeng kumuha nito? Sa sirang timer din. Kaya wag po natin basta-basta itatapon ng mga sira. Tulad po nito, sirang timer din po ito. Ang problema po nito, ito pong tornilyuhan. Ayan po. Yung kabila may tornilyuhan pa isa. Sa kabila wala na. Kaya titingnan po natin yung gear nito kung buo para mailipat sa kabila.
Ayan mga brad, oh, buong buo po ang gear nito. Oh. Kaya ito po ang ating kakabit na sa isa. Alam nyo mga brad, lahat po ng ganitong gear mga brad, iisa lang po yan. Parehas na po ang sukat niyan. Ito naman mga brad, papalitan na rin natin to. Doon na rin tayo kukuha sa isa.
Ito naman contact point mga brad. Bago po natin ikabit, kailangan malinis po natin to dahil maitim na po yung kanyang mga point, no? Kaya dapat lihain po natin ito.
Okay na mga brad, oh, gumagana na oh.